Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ayan guys, kakagising ko lang at eto, nagdadala ko pagkain ng ibon.
Ayan guys, lagyan ko ng kanin dito. Tingnan ko kung lalapit yung ibon. Ayan guys, lumalapit na yung ibon. Kinakain nila yung binigay kong ano. Ang dami oh.
Ayan guys, pupunta na ako ng palengke para bumili ng pagkain ko. Ang ganda ng panahon ngayon, mainit siya, walang ulan.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan, nakita ko si Kuya Taho, kaya bumili muna ako ng taho.
Taho, taho. Ay, ito may bari pa.
Malayo pa lang nakita ko ng aking favorite food.
Pabili nga, kuya. 30 ba yan? Kalahati? Isa lang po, kalahati.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Ayan guys, nakabili din ako ng favorite fruit ko, 30 pesos kalahati. Ayan lang po ang aking video for today and thank you for watching.